Watch this.
Mga yan.
Kailangan ko. Hindi mo naalalayan ko.
Kurate! Silipin mo nga doon sa kabila kung meron.
Isa lang. Saan?
Dito ba kayo nakatira? Ha? Anong ginagawa? Tumatambay? Ha? Oh, tapos? Doon sa relocation.
Sa may Aroma, yung nasunog.
Oh, Aroma. Oh. Ah, pero an anong ginagawa niyo dito? Anong ginagawa niyo dito?
Tambay lang sila.
Oh, bawal tumambay tayo dito, ha? Okay? Kasi baka mamaya pag nagkaroon ng operation dito, madamay pa kayo.
<laughs> Ang ganda ng tambahay.
Hindi pa ba kayo aalis dyan? Dadalhin ko na yan sa D S W! Ha? Ano? Hindi kayo aalis?
Tagusan pala, no?
Dadalhin ko kayo sa D S W!
Oo, bata.
Sige na, umalis na kayo! Ay, kunin niyo yung mga ano! Tang ginagawa sampayan tong ano eh! Oh, umalis na kayo! Hindi pa ba kayo alis dyan? Huwag na kayong babalik, ha? Ayan, kanina yan!
Kalat ko rin talaga eh. Dapat ang lalagay sa sako eh.
Visit ako, pare.
Ah, Jay.
Ba? Ba? Dito kami, kasama ko si Bulan. Ako kasama ko si Bulan, Bulan, para dito kami, kasama kami. Oo. Sumunod kami eh, para meron din kami ano, yung ano natin, yung grupo natin dito. Dito kami, magkasama kami.
Tabi mo yung mga ano, yung mga ano na yan, oh. Oh, soft drinks. Mamaya pagbalik namin nandito pa ito. Ano ka mo? Oh, huwag niyo kami tuturuan. Ha? Huwag kayo magtuturo, ha? Huwag niyo kami turuan.
Tuturo. Ah, trabaho namin to.
Katulad yan, pag alis namin dito, nandito na naman kayo, ha? Aakutin ko yan.
Hindi pala taga rito eh.
Nay, huwag po kayo dyan, baka maatras ang po kayo. Pasok na ako kayo sa loob, Nay.
Turuan ba tayo? Utusan tayo?
Nasa mali na kayo, matapang ka pa magsalita. Sige na, pasok mo na.
Sino matapang?
Pag kinuha ko, wala ka rin magagawa eh. O sige, kunin yan.
Kunin na, oh.
Kunin yan, kunin yan. Kunin niya, kunin niya lahat. Kunin na. Ayun, kunin niyo na lahat yan. Yung matapang ka, di ba?
Ah, ganun ba? Nakatimbre. Ah, okay. Ha? Hindi naman ibabalik sa inyo yan.
Nanalo, nanalo kayo?
Oh, pinaparahan niyo yung daanan dyan sa loob, ha?
Nay, nay, dito na lang po kayo. Baka matamaan po kayo dyan.
Gano?
Tanggalin mo yan. Okay na, tol? Wala na, clear na. Pare, parang, parang ano to ah? Notorious sa mga ano.
Yan. Kanino ba yan? Kanino ko ba pinatatanggal?
Kanina po. Kasi masikip din yung sa loob.
Hindi.
Lalabas din yan.
Labas nyo, labas nyo yan. Ha? Babawasan ko yan.
Guys, guys.
Stay doon kayo, doon, doon, doon.
Haba ng pwesto mo, ate, ah.
Oy, babakla natin.
Wala nang daanan, no?
General, tulungan na natin para.
Oo. Hindi, gusto mo, pagtulungan ko, tulungan, pagtulungan natin.
Pasok na, pasok na natin.
Ay, sige pala sa loob.
Bakuna. Ay, magpabakuna na kayo.
John, John, dito. John, dito tayo, John.
Ah, sige, sige.
Ito, tulungan nyo ito, oh. Kundi, kunin nyo. Pagka hindi nila maalis, wala nang daanan eh. Tignan mo, hirap na hirap din dumadaan.
Ang alisin mo ito, sandali lang.
Daanan pala yan eh. Daanan yan eh. Buwasan nyo, buwasan nyo.
Tanggalin natin, tanggalin. Tanggalin mo na yung paninda. Yung paninda, tanggalin mo. Kasama ko paninda o iwanan mo yung paninda? Kunin mo yung paninda. Kunin ko to. O, kunin mo yung paninda mo.
Ayan yan. Ano, iiwan mo lang yan dyan sa may ano.
Kunin mo na. Ano, sasama ko paninda mo o kukunin mo paninda mo?
Ano ba yun?
Sige na, kunin mo yung paninda mo. Para ayaw niyong bawasan eh.
Oo, sige, tama yan.
Alis dyan, alis dyan.
Teres dyan, kukunin ko lahat yan, kahit paninda nyo.
Ayaw niyong bawasan eh. Hey.
Risha, sa loob!
Ah, go, go.
Doon kayo!
Ito, bawasan mo na kuya. Pati sa taas.
Lockdown yan, lockdown daw yan. Lockdown yan, lockdown. Bareta!
Ay, di naman nalagay. Sabi ni Chairman, sabi ka mo na Engineer Bulanon. Engineer Bulanon, ha? Luma, tinan mo, gumagaya yung mga squatter. Ha? Ay, umalis niya. Kada, sir, pakisuyo na lang, ano, naglilinis kami, ha?
Ah!
Ah, pull out na lang. Oh, tulungan nyo na lang, boy! Kasi senior eh. Ano lalagay?
Truck, boss.
Ilagay doon. Wag, wag, wag. Kawawa, senior eh. Baka mamaya pag naging senior tayo, doon daw ilagay. Warate! Dalhin doon! Dalhin doon! Ayan o, pati yan o. Yan, yan. Okay na tayo. Hanggang doon.
Wala, sombrero?
Ayun o.
Yeah.
Malakas ka sa akin.
Pwede ko nga kwento.
Mga panero.